Hello. Ayan. Mga guys. Yan o si brother oh. Talagang dinalawang kamay na yung pagbabayo. Naglulupak po sila ng ano, ng kamoteng kahoy. Naisipan nila maglupak, mga kagarden, no. Yan ang talagang organic na organic. Wala po yung abono, walang spray. Yan sinasabing organic. Yan po ang buhay sa bukid. Pagkain ay linupak. <laughs> Linupak na balinghoy. Mga guys, oh. Ayan. Ito po yung kanilang ano, linupak na oh. Na naluto na. Ayan, natapos na nila. Ayan. Ayan. Kakain na yan si Brother Philbert mamaya, mga guys. Mga ka-garden, no, di ba? Yan, simpleng buhay probinsya, mga ka-garden. Ayan. Tapos, parang medyo nasunog yata yung iba. Ayan. Meron silang kinayod na nyog, panghalo sa linupak, at saka yun ang kanilang nilaga na babayuhin pa, mga ka-garden. Ayan. Saka ito, nilagyan na niya nyog. Yummy, yummy, yummy. O, diba? Pinaikot-ikot ang halo. Yan yung ating masipag na magbabayo. Ayan. Malakas. Dalawang kamay ang gamit, o, di ba? Saan pa kayo? Kaya masarap mamuhay sa probinsya eh, sa kabukiran. Libre lang yan, mga kaprobinsya. Pinunot lang yan kung saan saan dyan sa tabi-tabi. Di ba?
Sana all may tanim.
Okay. Thank you
Ayun, meron pa oh. Ayun.
for watching. Kain tayo ng linupak, mga kaprobinsya, mga kagarden.